Maari po ba tayong sumamba sa Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay habang sinusubukan pa rin po natin ang ating kapalaran sa yaman at buhay sa pamamagitan ng Lotto, pagsugal at iba pa?
Ayan. Alam nyo, kung ang ating sense of security ay nasa ibang bagay maliban sa Diyos, yan din ay idolatry. Kaya naman, kung ang isip mo, pera lang ang ating sense of security, kung saan gagawin mo ang lahat para magkaroon ka nito, to the point na minsan ay by chance, katulad ng pagsusugal at yung pagtataya sa Lotto, bakit hindi mo subukang sumunod sa Diyos at panghawakan mo ang kanyang salita na sabi niya, if you faithfully obey my commandments, all these blessings will overtake you. Ang sarap na sinabi niya, they will follow you and overtake you. Kaya ano yung blessings na yon? Alam, pag binasa mo yung Deuteronomy 28, yung mga blessings na binigay doon, you will be blessed whether you are in the province or in the country or even in the city. So wherever you are, you will be blessed. So walang sinabi doon na you will only be blessed if you have this much money. Walang ganun eh. Kasi ang talagang security natin at ang buhay natin is in the Lord. In fact, even if you win, at ayon sa pag-aaral, karamihan ng mga nanalo, hindi na naging lahat, hindi naman naging masaya eh. Marami sa kanila naging miserable pa nga yung buhay. Kaya ang tanong dito, kung tataya ka ba, ito ba ay nagbigay sa iyo ng tapang na tumayo para sa Diyos, o ito ay baka maglayo pa sa iyo sa Panginoon?